So yan po, may unit tayo dito na Sniper 155 na. Yan. Eh, shout out na lang kay Bossing na yung may-ari. Ayan na. Sa kanya yung unit. Na. So, problema nito, parinig ko sa inyo na may lagitik. Yan po yung andar niya na. Malagitik. Ay, tik-tik sounds. Lalo na pag unang andar, mas malakas yan. Ha? So, yan ang gagawin natin, ha. So, check muna natin yung kanyang valve clearance, okay? Buksan muna natin to, yung kanyang takip. Side. So, yan. Baklasin muna natin.